Akita mo naman ang uh, akita mo naman ng mainstream media. Opo. Nung nagsalita yung Diskaya at binanggit yung mga labimpitong... Uh, ito wala akong sinasabi, binanggit lang. Opo, o, o, opo. Hanggang doon lang tayo, binanggit. Uh, depende na kung saan mapupu ka, anong kapupuntahan ng pagdinig na ito, Pero maliwanag na nagbanggit siya ng labimpitong pangalan. Opo. Uh -huh. O, tingnan mo, yung, uh, tingnan mo yung mainstream media. Hindi naman... Mm -hmm. di Hindi masyadong kinagat yun eh. <laughs> Pero nagsalita yung Hernandez at binanggit yung dalawang senador, Opa. sumabog, sumambulat kaagad eh. Ganun <laughs> ba? Ngayon, ang pinagtataka ko naman uh -huh. sa panig ng aming leader, ako na eh, kayo rin naman siguro, napapansin ninyo eh. Mm -hmm. Pagka yung diskaya ang nagsasalita, ayun ay yung paniwalaan. Aha. Uh -huh. Oo. Eh, eh, pagka naman yung nagsalita yung tip paniwalaan paniwala. So lahat ng mga... Witnesses doon, mas pinaniniwalaan niya kaysa witnesses na ipinundar natin dito sa Blue Ribbon Committee. Uh -huh, uh -huh. Oh, hindi mo ba nakikita yung kabalintunaan diyan? Eh dapat sana nabahala siya sapagkat binanggit ang dalawa sa kasama namin. Oho. Uh -huh. Pero wala kaming makita na ano eh. Ah. Uh -huh. Kumu ba, kung ba hindi na banggit halimbawa, walang nabanggit na gusto ba niya si Diskaya nagbanggit din ng ano na senador, senador ba? Oh, uh oh. -huh. Bakit magugustuhin niya 'yun eh si Senate President Nakuha mo ba yun? Tama, oh O, eh, dagdagan mo pa mm -hmm. na yung Diskaya, talaga namang kalabang politika ng kanyang pambangkin. Uh -huh. Sana yung ganong mga, ano, yung ganong mga uh, pagbibigay niya ng komento, kakitaan sana siya ng, ano, ng pagiging objective sana. Opo. Dito maliwanag na, ano, eh, na may kinikilingan na siya. Eh. Hindi nagiging mabuti, lalong-lalong sa mga kababayan natin. Palagi ko sinasabi, Wag mong uusgahan ang katalinuhan ng mamamayan. Alam nila eh. Uh -huh. Pumunta ka sa social media at tingnan mo kung ano sinasabi nila. Uh -huh. Sinong nasisira ngayon? Sinong napupulaan? Yung Senado.